Ang lamig na pala sa labas, guys. <laughs> Malamig na pala sa labas. Simoy ng hangin. Ang lamig-lamig. Tuwing gabi lang na tayo mag-walking-walking, guys. Para papayat tayo, guys. After walking, guys, kain na naman tayo ng malamig. O, diba? Paborito ko talaga to. <laughs> Ah, lakas ng hangin, guys. Lakas ng hangin. Lakas ng simoy ng hangin. Magwi-winter na talaga. Kasi lagi ulan-ulan. Ulan-ulan. Malamig. Laka. <laughs> Kala ko ano ang inaano niya. Haba na ng hair ko. Guys. Ang bilis, no? Nung nakabalik na ako dito sa Taiwan, three months na agad. Ang bilis. three months na agad ako. Lapit na ang Pasko. Magbabagang taon na naman. Lapit na naman ang birthday ko. <laughs> Wish ko lang. Always gold health. Always healthy. And always guwapa. <laughs> Charot. <laughs> Always guwapa lang for me. And sexy. Kahit mataba. Oh, di ba? Mataba naman talaga pag sexy. <laughs> New generation na, di ba? Mas sexy ang mataba. Ay, nako. Ang buhay parang life. Sarap magtagay, guys. Maglasing. Pero wala akong panglasing. <laughs> Wala akong panglasing, guys. Wala akong pera.
Pampalamig lang ang gusto ko. Kahit malamig na ang panahon, lamig pa. Kain ng malamig. Oh. I'm home na naman. O, di ba ang bilis ko? Malapit na aking day off, guys. Wala na naman akong kasama mag day off. Alone na naman ako. Maghahanap tayo ng apam para may kasama. <laughs> I'm home. Lakas talaga ng hangin, guys. No? I'm home, guys. Thank you for watching.